Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon 22 ng Mayo, ipinagdiriwang natin si Santa Rita ng Casia. Kamusta? Si Santa Rita ng Casia ay ipinanganak noong 1381 sa Roccaporena, malapit sa Casia, Italia. Mula pagkabata, ipinakita niya ang malaking kabanalan at nais niyang maging madre. Ngunit inarrange ng kanyang mga magulang ang kanyang kasal kay Paolo Mancini. Si Paolo ay isang marahas na tao, ngunit si Rita ay nanatiling isang debotong asawa, nananalangin para sa pagbabalik loob ng kanyang asawa. Pagkatapos ng maraming taon ng mga panalangin at pagtitiis, si Paolo ay nagbalik loob, ngunit sa kasamaang palad ay pinatay ng mga miyembro ng isang karibal na pamilya. Ang kanilang dalawang anak ay nangakong maghihiganti sa kamatayan ng kanilang ama. Ngunit si Rita ay nanalangin na sila ay magpatawad, at ayon sa tradisyon, namatay sila sa natural na mga sanhi bago pa man makapaghiganti. Matapos ang kamatayan ng kanyang asawa at mga anak, hiniling ni Rita na sumali sa kumbento ng mga Agustino sa Casia, ngunit siya ay unang tinanggihan dahil sa kanyang kaugnayan sa mga pamilya na sangkot sa mga marahas na hidwaan. Matapos niyang publiko na patawarin ang mga pumatay sa kanyang asawa, siya ay tinanggap na sa wakas. Si Rita ay naging isang huwarang madre, kilala sa kanyang debosyon, kawanggawa, at kakayahang mamagitan para sa iba sa pamamagitan ng panalangin. Kilala rin siya sa pagtanggap ng isang stigmata sa anyo ng sugat sa kanyang noo, na katulad ng koronang tinik ni Kristo. Si Santa Rita ay namatay noong Mayo 22, 1457 at siya ay kanonisado noong 1900. Siya ay pinararangalan bilang santa ng mga imposibleng dahilan at desperadong sitwasyon. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay Santa Rita ng Casia. Makapangyarihang Diyos na nagbigay kay Santa Rita ng biyayang mahalin ang kanyang mga kaaway at matiis ng matapang ang mga tanda ng iyong pagdurusa, ipagkaloob mo sa amin na sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan ang lakas na harapin ang mga kahirapan sa aming mga buhay na may pananampalataya at pagtitiis. Naway ang kanyang halimbawa ng pagpapatawad at debosyon ay magbigay inspirasyon sa amin na mabuhay bilang mga tunay na alagad ni Kristo. Santa Rita ng Casia, ipanalangin mo kami at ang lahat ng mga imposibleng dahilan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Quiteria. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.